Hello mga igsoon ko sa basketball, welcome sa aking YouTube channel. Ngayon ay pag-uusapan natin at i-rate kung sino nga ba ang pinakamagaling at pinakamalakas na Big 3 sa kasaysayan ng NBA. Bago natin simulan, huwag ko kalimutan mag-like, mag-subscribe, at paki-hit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking YouTube video. Disclaimer lamang mga igsoon ko sa basketball, ito ay sariling opinion ko lamang. Kung meron kayong sariling Big 3 ay pwede nyo po yung i-comment sa comment section po. Ang aking panglima mga igsoon ko sa basketball ay walang iba kundi ang Brooklyn Nets, kung saan nagsimula lamang ito last season. Kahit hindi man lang ito umabot ng championship, ay masasabi kong isa sa pinakamabigat na Big 3 sa NBA na kinabibilangan nila Kevin Durant, James Harden at Kyrie Irving. Nung nagsimula ang season ay bihirang maglaro ang tatlong player na ito nang dahil sa mga injury. Nakapaglaro lamang ang tatlo ng 8 beses sa NBA season. At ang tatlong NBA player na ito ng Brooklyn Nets ay kabilang sa top 10 highest paid ng NBA, mga igsoon ko sa basketball. At kung healthy ang tatlong ito, mga igsoon ko sa basketball, ang laki ng posibilidad na mag-champion ito sa NBA ngayong season. Abang-abang lang tayo mga igsoon ko sa basketball ngayong season kasi lahat naman ay mga galing. Pero sana walang ma-injured sa tatlong ito. Ang aking top 4 sa Big 3 mga igsoon ko sa basketball ay walang iba kundi ang Big 3 ng Boston Celtics, kung saan binubuo nila Kevin Garnett, Paul Pierce at Ray Allen. Nagsimula ang Big 3 noong July 31, 2007 kung saan kinuha ng Boston Celtics si Kevin Garnett para masolidify ang Big 3. Sa mga hindi nakakaalam, si Kevin Garnett ay selected 5th overall ng Minnesota noong 1995. Si Paul Pierce ay 13th overall ng Celtics noong 1998 at si Ray Allen ay selected 5th overall ng Timberwolves pero gitrade ito ng Milwaukee Bucks noong 1996.
Ang Big 3 ng Boston Celtics mga igsoon ko sa basketball ay nag-champion lamang ng isang beses noong 2008 kung saan nakuha ni Kevin Garnett ang defensive player at naging finals MVP si Paul Pierce nung nag-champion ang team na ito. Pero noong 2009 ay hindi ito umabot ng NBA Finals kung saan na-injured ang kanilang star player na si Kevin Garnett. Pero nung sumunod na taon, noong 2010, ay umabot sila ng NBA Finals pero tinalo sila ng Lakers sa pangunguna ni Kobe Bryant. At ang aking top 2 sa Big 3 mga igsoon ko sa basketball ay walang iba kundi ang Golden State Warriors. Ang Big 3 ng Golden State Warriors ay kinabibilangan nila Stephen Curry, Kevin Durant at Klay Thompson. Ang Big 3 na ito ng Golden State Warriors ay maraming binura na record kung saan sa regular season pa lamang ay meron na itong 73 wins at 9 losses lamang mga igsoon ko sa basketball. At ang binura na record lang naman ng Golden State Warriors ay walang iba kundi ang Chicago Bulls na meron itong 70 wins at 10 losses noong 1996 season. Ang Big 3 na ito ay nakapagtala ng dalawang championship at ito ay back-to-back noong 2018 at 2017. At ang aking top 1 sa Big 3 mga igsoon ko sa basketball ay walang iba kundi ang Chicago Bulls. Ang Chicago Bulls na Big 3 mga igsoon ko sa basketball ay kinabibilangan nila Michael Jordan, Dennis Rodman at Scottie Pippen. During yung 1996 NBA off-season mga igsoon ko sa basketball ay nakuha nila si Dennis Rodman galing San Antonio Spurs. At doon nagsimula ang Big 3 ng Chicago Bulls kung saan itinuturing na one of the top 10 teams ng NBA sa buong history. At nakapag-set ng record for most wins in NBA regular season na nagpagtala ng 72 wins at 10 losses lamang. Si Michael Jordan at Scottie Pippen ay parehong napili sa 1996 NBA All-Star Game at ang head coach noon ay si Phil Jackson sa Eastern Conference kung saan si Michael Jordan ay hinirang bilang Most Valuable Player.
At nung nagsimula ang Eastern Conference First Round Playoffs mga igsoon ko sa basketball, tinalo lang naman nila ang Miami Heat 3-0. At nung second round ng NBA playoffs sa Eastern Conference ay tinalo nila ang New York Knicks 4-1 sa pangunguna ni Patrick Ewing. At nung Eastern Conference Finals ay nakalaban nila ang Orlando Magic at nasweep nila ito sa 4-0 ni hindi man lang pinatikim ng isang panalo. Kaya nakabawi na rin ang Chicago Bulls during 1995 Eastern Conference Finals kung saan tinalo ng Orlando Magic ang Chicago Bulls. At pagdating ng NBA Finals kung saan nakalaban nila ang Seattle Supersonics sa pangunguna nila Shawn Kemp at Gary Payton ay tinalo ng Chicago Bulls 4-2. At dito nila nakuha ang pang-apat na championship sa 6 na season mga igsoon ko sa basketball. At during ng 1997 at 1998 NBA season kung saan nakalaban nila ng back-to-back ang Utah Jazz sa pamumuno nila Karl Malone at John Stockton. At sa mga pagkakataon nito mga igsoon ko sa basketball ay hindi man lang pinaporma ng Chicago Bulls ang Utah Jazz kung saan nanalo sila ng back-to-back noong 1997 at 1998. Kaya para sa akin, ang Chicago Bulls Big 3 ang isa sa pinakamalakas na Big 3 sa NBA. At dyan nagtatapos ang ating video mga igsoon ko sa basketball. Uulitin ko lang po mga igsoon ko sa basketball, kung meron kayong top 5 na NBA Big 3 ay pwede nyo pa yung i-comment sa comment section. Please lang po, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel. At maraming salamat po sa panonood.